Hello mga Lodi! I'm here ulit! May nag-message sa akin mga Lodi. Magpapahilot daw sa akin at yung anak niya. Hindi ko alam, parang may lagnat yata, may kalentura. Pupunta siya rito para magpapahilot. Yung anak ang hihilutin ko, hindi yung nanay ah. Kaya mga Lodi, hantayin natin. At siyempre, nagpaalam ako sa magulang na kung pwede, video ako yung anak niya habang nanghihilot ako. Pumayag naman yung magulang, kaya okay.
Nice.
Hantayin natin. Go! Boom! At eto na nga mga Lodi ko ay eto na yung hinahantay ko. Isang bata na magpapahilot sa akin. Pero mga Lodi, siyempre kasama yung kanyang magulang, yung kanyang mama mga Lodi. At eto na nga mga Lodi ko ay yung hinawakan ko yung bata, ang mainit talaga mga Lodi. Bago tayo magsimula ng panghihilot, ito muna ang kailangan kong gawin. Yung dahon saging. Yan ang ginagamit ko para matukoy ko kung may pilay o may lamig yung bata. At eto na nga mga Lodi ko ay bago ko gamitin yung dahon saging, iniinit ko muna yan mga Lodi para matibay siya, para hindi siya madaling mapunit tulad nitong ginagawa ko. Ayan o. Eto mga Lodi, yung pinamana sa akin ng aking mama, ng aking nanay, ang manghilot.
Pwede na!
Mga Lodi oh, ito lang ginagamit ko, saging. Dahon saging. Ito mga Lodi, kailangan hindi siya didikit. Pag dumikit siya, ibig sabihin meron siyang pilay o kaya meron siyang lamig sa katawan. Karamihan pong gumagawa nito mga taga Bicol. May taga Bicol po ako eh. At eto na nga mga Lodi, bago tayo magsimula ng panghihilot, lalagyan ko muna itong dahon ng saging ng oil o yung panghilot. At isasama ko na rin yung likod ng bata para hindi dumikit o para dumula yung dahon saging. Pag ito ay dumikit, ibig sabihin mga Lodi, may pilay yan o kaya may lamig.
Paano masabi?
Tingnan nyo mga Lodi, sa bandang taas ng katawan ng bata, dumudula yung dahon saging. Pero mga Lodi, sa bandang gitna o sa bandang baba ng likod ng bata, tingnan nyo mga Lodi, napunit yung dahon.
Ibig sabihin mga lodi, may pilay yung bata. Kasi dumikit yung dahon saging sa likod ng bata.
What?
At eto na mga lodi, nakuha ko na kung nasaan ang pilay ng bata. Kaya tara, go na mga lodi. Hilutin na natin para matanggal na yan. Go! Sakit? Ha?
Looking on the skyline, looking on, looking on the skyline, looking on, looking on the skyline, looking on, looking on the skyline.
Aga. At eto na nga mga lodi, sa pangalawang pagkakataon mga lodi ko ay pansinin ninyo yung dahon saging na hawak ko. Hindi na siya kumakapit o dumidikit sa likod ng bata. Ibig sabihin nun, natanggal na yung pilay niya, pati yung lamig.
Yung dumikit pa siya, pero meron pa siya.
Kaya okay na mga lodi, sa harapan naman.
Hindi na siya nakadikit.
At dito naman mga lodi sa may harapan, wala siyang pilay mga lodi. Kasi bawat hagod ko ng dahon saging, hindi talaga siya dumidikit.
Parang nakatambay sa bahay.
Kahit yung sa tiyan niya, wala siyang kabag.
Kilikili, kilikili.
Kaya tapos na ang kaso mga lodi, okay na.
Nice.
At eto nga pala mga lodi ko ay, itong panghihilot na to ay matagal na itong ginagawa ng aking magulang. Maliliit pa lang kami, eto na yung ginagawa sa amin ng aming nanay pag kami may pilay o may sakit.
Tapon, pwede na siya dumikit.
At eto pa mga lodi ko ay, maniwala man kayo sa hindi mga lodi, wala po akong magagawa.
Sakit. Sorry, matlaw na.
Pero ito lang ang masasabi ko mga lodi, hindi ako tumatanggap ng anumang bayad.
<laughs> Tawa tawa.
Yeah.
Ayoko niyan. Ayoko niyan. Sige na, sige na, okay na.
Ay, dali na. Mm.
Sige.
Dito, kuya.
Sige. Ayoko. Hindi ako tumatanggap yan.
Okay, 20 lang.
Ha? Hindi, okay na. Sige na.
<laughs> Kuya Weng naman.
Sige, okay na nga yan. Ah.
Salamat po, kuya.
Papawisan yan.
Kuya Weng, salamat ah.
Okay, okay. Salamat din.
Salamat, salamat, salamat.
Okay na mga lodi. Pinagpawisan ako. Kaya mga lodi ha. Hanggang dito na lang. Kung hindi na gusto mo pahilot, huwag na kayo pahilot. <laughs> Kaya mga lodi, hanggang dito na lang. Bye-bye! Boom!